So, update ko kayo sa aking ulam. Ayan, yung gustong bumili ng aking panindang ulam. Ayan, bumili na kayo. So, iba't ibang klaseng ulam ang meron tayo dito sa aking tindahan. So, ayan yung ating ulam. Meron tayong pork liempo. Ito yung ating liempo. Ayan. Meron tayong manok. So, meron tayong frozen din. Ayan, oh. Marami tayong pagpipilian na mga frozen. Ayan. Punta lang sa aking tindahan. Meron din tayong tuyo. So, ito yung ating tuyo.
Wala pa akong sinasabi sa'yo. Dalawang Ariel, isang Champion, isang putol na barita.
Ayan, meron din tayong mga kamatis. Ayan. May gulay-gulay din tayo kahit hindi kompleto. So, ayan. Ito yung ating mga customer na magaganda. Ayan.
Sila lang yun.
Say hi. Ay, sila lang daw yun. Eh, si nanay ang pinakamaganda.
Thank you.
So, ayan guys. Thank you for watching. Ayan.
Wait lang.